Greetings, smartwatch fans! Eto ulit tayo, babalikan ulit natin ang Xiaomi Smartband 9. And as you requested, i-demo natin yung iba't ibang games na available sa ating smartwatch o sa ating fitness tracker, Smartband. Okay, ang Smartband na yung features ay parang smartwatch. Yan ang ating Xiaomi Smartband 9. And isa sa mga main features at hinahanap ng user ay ang loaded na game sa wearable na ito. Okay? So yung games na available sa fitness tracker na ito ay sa pamamagitan ng watch face. So papakita natin sa inyo. Dinownload na natin yung iba't ibang games, yung mga available na games sa ating Xiaomi Smartband 9. So kung interesado kayong malaman, okay, interested kayong malaman kung ano nga ba yung mga available na games sa fitness tracker na ito, panoorin nyo yung video na ito, subscribe, like, at share sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy TV. Okay, so simulan na natin. Aalamin natin yung iba't ibang games na kasama sa ating Xiaomi Smartband 9. At sabi ko nga, yung fitness tracker na ito, yung games ay sa pamamagitan ng watch face. So wala siyang independent na app na pwede nyong i-add or i-remove. Okay? Okay, so na-download na natin lahat ng games na available sa ating Xiaomi Smartband 9. Kung di ako nagkakamali, parang apat lang yata o lima. Okay, 5 games lang yung available. So, tingnan natin. Long press. Tapos swipe. Okay, so ito. So, isa ito sa mga pinakauna nating na-download na games. So, para itong sa mga arcades na games. Okay, sinusukat nito kung gaano kakalakas sumuntok. Okay, so try natin. 3, 2, 1. Okay, ayun. So, meron tayo dito. Ito yung naging data natin. Okay. So, so far, working naman siya. Okay naman. Next, tingnan natin. Meron tayong 2048. Although, hindi ako fan ng game na to. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano nga ba nag-work yung game na to. Anyway, kung alam nyo, you can download it here sa ating Xiaomi Smartband 9 at pwede kang maglaro ng puzzle game na ito. Okay? Para lang yata to sa mga genius. Okay. So, nag-work naman so far. 2048.
Next. So, kung gusto niyo magpalit, long press lang. Swipe. Ito yung mas gusto ko pa to. Okay. Play. So, magke-create ka ng bridge. Oops. Okay, game over kaagad. Okay, restart. Yan. Okay, next. Next. So, yung gagawin mong bridge, dapat sakto lang. Okay, huwag masyadong mahaba. Huwag din masyadong maikli. For example, ito. Habaan natin. Okay. Yan. Game over pa rin. Okay, go back. Okay. Cross the bridge. Next. Ito naman sa mga mahilig sa math. Okay, tingnan natin. Mali. Check. Mali. Go back. Mali. Yan. So, kung magaling kayo sa math, I'm pretty sure mag-enjoy kayo sa game na to. Okay. Then, so, dito. Ito. Shooting. Ball games. Although, ayaw ko ng games na to. Anyways, okay na rin. Good addition na rin sa fitness tracker nyo. Okay, goal. Next. Goal. Okay. So, shoot that ball na game sa fitness tracker nyo. Okay, so ilang games tayo? Meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima. At least 5 games yung available sa fitness tracker natin. Okay, na Xiaomi Smartband 9 Global version. Right now, at 5 games pa lang yung available. Tingnan natin pag nag-update si Xiaomi kung meron pang additional na games para sa inyong Xiaomi Smartband 9 Global version. So kung may mga tanong, may request, drop lang ng comment, like, share, at subscribe sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy TV. Bye!